Hello guys! Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang episode dito sa VisionRO. Kung bago ka lang dito sa akin, my name is C J. Kung bago ka lang dito sa aking channel, uh, mag-subscribe ka na kasi I am trying to hit that one thousand subscriber mark by the end of this year. Okay, pero pag hindi natin, ba't ba ako naka-headset? Naka-earphones pala. Pero pag hindi naman natin yan na reach, no problem. No, yeah, no problem. <laughs> Walang problema doon kasi pwede pa naman natin ulit niyang gawin next year. Okay? Anyway, so, welcome back guys. Wala muna akong shoutout for this video kasi itong video na to ay ginawa ko right after. Hindi naman right after, like about forty minutes to one hour after kong i-film or i-record yung previous video, yung Vidar's Boots. Okay? Same day pero may, may pagitan siya ng isang oras kasi may meron nung ginawa. And yeah. Okay, so wala muna, kaya naman wala munang shoutout um, for this video. Pero kung gusto nyo ma-shoutout, just comment sa comment section down below and let me know lang, no? Kung sino yung mga gusto magpa-shoutout. Same din dito sa Ragnarok, dito sa in-game. Okay, pag nakita nyo akong naka-login, message nyo lang ako. Sabihin nyo na, sabihin nyo kung anong gusto nyo sabihin, di ba? Kung papa-shoutout kayo, sabihin nyo kung anong name, I G N. Usually kung ano yung name or I G N ng nag-chat sa akin, yun yung sina-shoutout ko. So, without any further ado, with all that being said guys, and without any further ado, okay, eto na. Eto na, gagawin ko na. Gagawin ko na guys. Yung isa sa mga worth it. Worth it ba to? I don't know. <laughs> Hindi ko alam kung worth it tong, ano ba to? Carnation Bouquet. Hindi ko alam kung anong bigay nito. Pero alam ko ito yung accessory eh. Okay? Pero, ayun na nga, gagawin na natin siya. Okay. So, kunin na natin ang mga requirements. Ayun, makikita nyo, dito pa yung Vidar's Boots. So, lagyan natin yan sa storage kasi hindi ko yan magagamit. Hindi ko ata gagamitin yan kahit kailan. Kasi, tignan nyo naman, di ba? Bago na bago tayo mag-quest. Hear me out. Saan ba yan? Tignan mo naman. Maximum H P and S P plus twelve percent. No? Kung iisipin nyo, ah, maganda. Kaso walang slot. No? Eh, etong twelve percent na yan, pwede nating mabawi yan sa, hindi sa value. Meron ba to? Increase maximum H P by base level two five five divided by ten. So that's twenty-five point five base level percent. Okay? Well, given the fact, pang ano lang siya, mage, archer, acolyte, ninja, and Sith. Okay? Pagka naman swordsman, merchant, thief, gunslinger, and Jedi, S P ang dagdag. Okay? So, kung problema sa inyo yon, tignan nyo to. Asan na yun? Meron na ipapakita eh. Ito. Itong tidal set. Diba? Pagkasama niya, pagkasama siya ng wool scarf, max H P plus ten percent.
Okay, so iisipin nyo, ay kasama yung wool scarf, medyo pangat kasi paano pagka ibang garment yung gusto kong gamitin, edi hindi ko makukuha yung ten percent. Okay, meron kayong point. Pero Tidal Shoes is slotted. And also, hindi mahirap maghanap, mag-farm, and mag-upgrade ng Tidal Shoes. Okay? So, opinion ko lang naman, di ba? Pag ang item, kahit pa sabihin mo, ah, hindi, hindi naman siguro. Pero, unless kung f-, plus fifty percent H P S P yan, I think gagamitin ko yan. But otherwise, no. Kasi nga wala siyang slot. Oo, yes, medyo konti or pili lang ang mga pwede mong ilagay sa shoes or sa foot gear. Okay, nandyan yung Fallen Bishop. Pero nakita ko dito is iba yung, ano, modified pala yung Fallen Bishop dito. Nandyan yung Antique Fire, Fire Lock, Fire Clock ba yun? Oh. Yun, konti lang ang mailalagay mo. Pero still, may-, mas maganda pa rin kung meron kang option, no, na maglagay ng card or kung hindi mo trip, di ba? Kasi marami naman eh, marami naman. Pero hindi ko lang alam kung nalalagyan ba to ng slot. Kasi nung tinignan ko dun sa lagay ng slot dun sa previous video, wala siya dun. Siguro merong ibang N P C na naglalagay ng slot dyan. I don't know. Okay? Anyway, so, ano ba gagawin ko? Gawin na natin yung Bunch of Carnation or Carnation Bouquet. Bakit ba Bunch of Carnation? Bunch of Carnation <laughs> kasi yung tawag dyan sa ibang server. Anyway, so apat na Iron Maiden. Kala ko nakamute ako. Where's the Iron Maiden? Where is the Iron? To, apat na Iron Maiden. Nasa Gunslinger na tayo, di ba? Oh, Gunslinger. Apat na Breath of Spirit. Whew, man, complete. fifteen na Fragment of Rosetta Stone. Tapos one hundred treasure ba? Okay. Kinabahan ako. Okay, akala ko kulang, pero sobra pa. Pero yan. Okay. Oh, oops, oops. Huwag kalimutan ang three hundred M. Oops. Eee. Huwag kalimutan ang three hundred M. Okay, so punta tayo dito. Palit lang tayo ng credits. Proceed, yes, sure. Now, at quest. Pack. Equipment quest. Bunch of Carnation. Ayun nga, Bunch of Carnation, di ba? Bunch of Carnation. Tapos nakalagay kasi dito sa forum is Carnation Bouquet. So, Bunch of Carnation. Yeah, sure. Okay, okay, okay. Ano bang bigay na ito? Bunch of Carnations. All stats plus three. That's it? Slotted to ah. O bakit walang slot to? Um, malalaman natin yan kung bakit ganon. Anyway, so all stats plus three.
Hindi, hindi yan, hindi yan. Um, yung Nile Rose is all stats plus five? Bakit plus three? Anyway, so, um, yan, tapos na natin. Okay? Yes, I have them up. Pak! Boom! Okay, so Carnation Bouquet. Tama ba? All stats plus three. Teka lang ah. Ano yun at tier? Tier at commands. Teka lang guys. Bear with me. Meron lang ako hahanapin. Meron lang akong hahanapin. Custom command. Hindi siya. Nasaan ka na? Nasaan ka na? Babalik ka pa. Um, nakalimutan ko. Okay. Punta tayo sa Discord. Nakalimutan ko yung ano eh, yung tier. Teka lang ah. Tier. Weh, ayos pala to eh. Index? Hindi index, gago. Ano ba to? Before searching, we need to index this D M. Give us a bit. What? May ganun pa? Hinahanap ko lang yung tier eh. Um, wait lang guys. Ayun. Ah, at N P C tier pala. At N P C tier. You cannot... Sure. God damn it, man. Okay. Ayun, eto. Kasi alam ko, yung bunch of carnation, ano ba? Is na ano siya eh. Ayun, Carnation Bouquet. All stats plus three pa rin, pero meron na tayong H P plus two percent, tsaka reduce after cast delay ng two percent. Okay. Sa Nile Rose naman is all stats plus five. Teka lang. Ano bang bigay nito? Meron ako dito Nile Rose eh. All stats plus five. Okay. So wala yung, ay ang madadagdag sa kanya is H P plus three percent reduce. Oh, mas maganda nga Nile Rose. <laughs> Okay, okay, okay. Okay. Pero kung titignan mo kasi, um, all stats plus three, mas maganda pa yung ano eh. Mas maganda pa yung armor. Mas maganda pa tong mga to. Kasi oh, strength plus four. Hindi pa siya mahirap kunin. Etong mga powering, pwede mo makuha yan sa vote points. Okay. Etong Carnation Bouquet, yes, maganda siya kasi all stats malalagyan ng three. Ah! Gusto kong, gusto kong sabihin na hindi mag, hindi masyadong malaki yung tulong ng three. No, based dun sa na, na, na nangyari doon sa experiment na ginawa ko doon sa Sith, no, tinignan ko kung malaki ba yung bigay noon, malaking tulong ba yung ganitong stats, 'di ba? Pero I don't know. I don't know. <laughs> Siguro maganda rin kasi at least, di ba, nadagdagan din yung V I T, yung A G, yung strength, di ba? So yeah, anyway guys, tapos na natin i-craft yung carnation ba to? Bunch of Carnation, Carnation Bouquet. Ano ba talagang pangalan nito? <laughs> Tapos na natin i-craft yan. Tapos na natin gawin. Okay? So, ang susunod naman natin gagawin is <laughs> require anniversary hat. Tang inan tong anniversary hat. Ay. Putang inang yan. Ano bang bigay na itong anniversary hat na? Equipment ba to? Ano yun? Anniversary hat. Anong bigay nito? Okay, so anniversary, second anniversary hat. A festive, festive party hat for celebrating Ragnarok's, yung mismong Ragnarok, hindi tong visionro. Oh, really? Ragnarok's second anniversary and given as a small gift to express thanks to all of R O's, R O's or R O's loyal players. All stats plus four. Actually, it's not bad. Pero, meron kasi mas magandang headgear, pare. For example, hindi yan. Merong mas magandang headgear na nakafocus sa stats mo, tas mas mataas yung bigay, tas nako-quest. Okay, for example, ito. Uh, ito, yan. Firehead Protector, strength plus ten. Yes, hindi siya nadadagdagan, hindi siya, uh, walang dagdag sa ibang stats, pero strength, I'll take strength plus ten kesa sa strength plus four. I'll take it any day. Okay? Kasi kung alam nyo, di ba? Kung alam nyo, ang strength is divisible by ten. So, etong strength plus ten na to, automatic, mataas na yung bigay niyan sa attack. Okay? So, I get, I uh, hope nagigets nyo yung mga pinagsasabi ko dito kasi kung hindi, ang awkward nun. <laughs> Anyway, that is it for the video, guys. No? So, sa susunod, for the, for next week. Next week na ba? Oh my God! Next week na pala. So, next week, ang gagawin ko naman is anniversary hat, Nile Rose, and, and, <laughs> and the Nameless Sleipnir. So, hintayin nyo yan, guys. Sana mahintay nyo yan. Okay? So, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Katulad ng sinabi ko kanina, please like the video kung nagustuhan nyo. Kasi nakakatulong siya sa algorithm ni YouTube para na mas ma, mas ma-distribute pa ni YouTube yung aking video nang sa ganun, eh mas makakuha pa ako ng marami pang viewers. Okay? And also subscribe kayo sa channel, guys, kasi I'm trying to hit the one thousand subscriber mark by the end of this year. Okay? And also kasi kung nagugustuhan niyo yung mga upload ko, no, subscribe naman kayo. Diba? Libre lang yan, guys. <laughs> Okay? So maraming maraming salamat, guys. Thank you so much for watching. Once again, my name is C J and I will see you all in my next video.